Usap-usapan ngayon sa social media ang mga hinaing ng businesswoman at social media personality na si Madam Kilay matapos na paasahin umano siya ng mga kinuha niyang kilalang personalidad upang maging ninong at ninang ng kanyang anak. Ayon sa isang Facebook post ni Madam Kilay, isang buwan bago ang binyag ay pinaalam na niya sa mga kinuha niyang ninong at ninang ang magaganap na binyagan at umoo naman umano agad ang mga ito. Ngunit isang araw bago ang binyag ay hindi na raw ng mga ito pinapansin ang kanyang mensahe. Kaya naman labis nga ang tampo ni Madam Kilay dahil sana raw una pa lang ay umayaw na ang mga ito upang hindi na siya umasa. Ibinunyag din ni Madam Kilay na mga kilalang personalidad sa social media ang mga kinuha niya at iilan nga lang sa mga ito ang magiliw na umattend ng binyag. Post ni Madam Kilay, "Ngayon mag-message kayo sa akin ng kaplastikan nyo. Yung ibang mga inimbitahan ko ng mga ninang or ninong ni Lito Lakas na mga kilala sa social media, X kayo. Wala naman problema kung ayaw nyo. Dapat diniretso nyo na ako nung una pa lang. Maiintindihan ko naman. Hindi ko naman mapiplease lahat eh. Hindi yung pinaasa nyo ko. 1 month before sabi pa, oo naman eme-eme. Hindi kami mawawala. Tapos the day before ng binyag, naghingi ako ng confirmation. Isnab na ang mga botlog. Pwede naman mag-message na ayaw day. Palibhasa mga high profile na. E di meow, iilan lang talaga ang totoo sa social media. Hahaha, sarap nyo e real talk. Shoutout pa din talaga sa mga tumanggap sa anak ko. Maraming maraming salamat sa inyo." Samantala, makikita naman sa mga post ni Madam Kilay ang iilan lamang sa mga vloggers at influencer na nakadalo sa binyag ng kanyang anak. Makikita doon sina Jelai Andres, Kit Talents, China Roces at iba pa. Si Joel Mondina naman o mas kilala sa tawag na Pambansang Kolokoy ay hindi napigilang magkomento at magpaliwanag sa post ni Madam Kilay. Komento nito, "Huy, legit paalam ko sa'yo ha, ito wala pang tulog lolo mo." Kagad naman siyang sinagot ni Madam Kilay ng, "Hahaha, oo, except sa'yo, you know that, tamaan na sila, nakakahiya naman diba, hahaha." Nagbigay din ng pag-comfort ang ilan sa mga kaibigan ni Madam Kilay sa kanya na ikinomento nila sa kanyang Facebook post. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Love you Marcy Madam, huwag ka na magalit, di natin sila bate. It's their loss Madam Anderson Jinky, cute-cute kaya ni Baby Lakas. Proud ako na naging ninang ni Baby Lakas Mars, love-love ko kayo."